Hi everyone, this is Jim and welcome back to my YouTube channel. Ito na nga post ni Cams kaninang umaga. So si David Licauco nga daw ay naglaro ng pickleball sa Siargao. Let's watch this. At yun na nga, at ang chismis nga ay yun daw nakatalikod ay si Alex Manalang na rumored girlfriend ni David. At kasama nga ni David na naglaro sila Jay Ortega. Ayun na nga guys. At ayan si Jay Ortega. At yun na nga guys, so inaalam pa natin kung si Alex talaga yung nakakatalikod na girl. Pero sabi meron daw video ang isang fans club na si Alex daw talaga yun kasi ano, meron siya naka-side view. Kaya lang ayaw nilang ilabas daw to protect David. So sana ilabas din nila. At after na nga lumabas yung video na yon ni David Fan ay bigla-bigla nga nag-YouTube live nga si Pikwa. So let's watch this video.
Ah.
Sabihin ko sa iyo kung paano ko na-trace yan. Ino-open ko yung activity log ko sa Facebook ko. At nandoon yung, yun, wala nga picture pa doon sa activity log. Pero may comment ako sa ganyang picture. Kaya, ano ko, inopen ko yung activity log ko. Ay, yan nga talaga ang picture.
So lumabas, anong taon siya, madam? Last year?
2024, last year.
2024, last year. So, yung ano na yan, yung video na yan, it was taken last year.
Opo, opo.
And confirm nyo po, kino-confirm nyo po dito sa live ko na ito ay si Kisen.
Opo, kasi nang sabi ko, bakit napunta ang usapan natin ngayon kay Kisen? The issue of Kisen is finished. And we are talking here about Alex.
Alex. Correct.
And now your first post just early this morning, medyo
At yun na nga guys, so tandaan niyo yun, no? Sinabi nga niyong resource person ni Pikwa na si 2024 pa raw yung video at si Kisen daw yung nasa video kasi ano ang tinanungan nung matanda nakausap ni Pikwa ay si Joan Pinote. Ayun na nga, so ang alam kasi nila, kasi kaninang umaga nag-upload nga si Joan Pinote nung pickleball na video na yun ni David. So alam nila si Joan Pinote yung source.
She is positively Said that yan si Kisin at ngayon yan present.
Si Kisen daw yon. Pero that was taken latest. So, kaya sinabi nyo sa kanya.
Latest daw sabi niya.
So, meaning to say, nagkabalikan si Kisen at si David kung latest yan?
Opo, ano ba yan sabi ko? Nasaan na yung ano, topic natin eh, si Alex. Kanina lang, Alex, yung ipinahiwatig mo.
Correct.
You are misleading the public. Sabi ko.
Yes, correct.
At yun na nga, dahil sa kakapilit nila kay Joan Pinote, so ngayon naman nag-iba daw ng statement si Joan. Sabi niya, si Kisen naman daw yun, pero latest daw yun. So sinasabi nung matanda, o di, ibig mo sabihin nagkabalikan si Kisen at saka si David.
Itong usapan natin ngayon, baka i-wiretapping ito.
Hindi naman po yung, ang wiretapping po kasi is ano, nirecord ko, then private natin pinag-usapan, then pinlay ko sa live. Ganon.
Grabe, super reliable yung resource person ni Pikwa, di ba? <laughs> Wiretapping lang, hindi alam. <laughs> Grabe. Actually guys, mali talaga yung <laughs> ginawa ni Pikwa dito. So mali yung resource person na tinanungan niya at mali din actually yung in-interview ng resource person. Hindi dapat si Joan Pinote yung <laughs> in-interview niya at kinunan niya ng impormasyon tungkol doon sa post na yun. Kasi hindi naman si Joan Pinote yung unang nag-post nun eh. Ibang tao. Yan din kasi yung mahirap kay Joan Pinote. Dapat kasi binibigyan niya ng credit yung mga pinagkunan niyang nag-post like sa TikTok or sa FB. Eh hindi kasi nilalagyan niya ng pangalan niya tapos hindi niya nilalagay kung kanino galing. Kaya nagmumukhang kanya talaga yung video kahit wala naman talaga siya doon sa Siargao. <laughs> Grabe, yun tuloy. Hinaras na siya ni Lola tapos <laughs> napilitan siya tuloy magbigay ng mali-maling statement. Grabe. Actually guys, ang source nito ay ang original na nag-upload nito ay si Ara May Conte sa Siargao at this was uploaded 20 hours ago. So siya po dapat yung tinanungan, hindi po si Joan Pinote. Naku no. <laughs> Mali-mali yung ginawa ng resource person. Maling resource person, mali pa yung tinanungan ng resource person. Kaya mali-maling impormasyon ni Pinote. At may nakita nga kaming comments doon sa post na yon. Sabi, "Hi po, may nagsabi pong old video na ito last year pa at si Kisen daw yung girl na nakaupo. Sa caption nyo po ako naniniwala na latest itong video." At may sumagot si Cams, "Latest po yan." Tapos sumagot si Cams na, "Look nyo po yung tarp, July 25 to 27, 2025." At Nag-comment naman yung tao na, "Thank you po, dinidebunk po kasi nung Barda vlogger na si Pikwa na last year daw po ito at si Kisen daw yung girl." O, di ba? At ito nga guys yung tarp dun sa video. So, screenshot ko na. At pinalaki ko pa, ayun po, kita, First Siargao National Tournament, July 25 to 27, 2025. At ito nga, nakuha namin sa FB, First Siargao National Pickleball Tournament. Opening program, First Siargao National Pickleball Tournament, G-Court Pickleball, July 25, 2025. So mali dun si Pikwa at mali din yung matanda na resource person niya <laughs> na kinausap niya pa sa live na paulit-ulit pa yung sinasabi at hindi alam kung ano ang wiretapping. <laughs> Grabe. At please guys, stop na po mentioning Kisen, lalos na po kung hindi nyo naman po, hindi naman po totoo yung mga sinasabi nyo. Kasi po, ayan o, yung kanyang boyfriend na si Jolo Bise ay nagpost po nung August 1 at sabi, "Happy birthday po Ninong Mayor Goto Violago." At grabe, parang first lady nga po <laughs> ng Bulacan yung ano, yung datingan ni Kay dito. Grabe. <laughs> Kaya wag niyo na pong i-associate si D kay K, lalos na kung hindi naman po totoo yung mga sasabihin niyo. Baka kayo po yung mademanda, grabe. At ito yung another post about kay David sa Siargao. So, hindi ba parang si ano din yun? Yung girl na sumasayaw sa side, hindi ba parang si ano rin yun? Si Alex? No? So may kasayaw siyang iba, pero si David ay nakatingin sa kanya at nakatingin sa camera. So, oh, parang siya nga, oh, siyang siya din, yung puson at lahat. So sabi nga ng friend ko, baka daw kinasabwat lang ni David yung kanyang friend para maging kasayaw ni Alex dun sa ano, <laughs> para hindi masyadong halata. Kasi yan na yung hinahanap nating evidence, di ba? So ito nga nakuha namin sa Reddit kay Prima Jonah. Oo, kamukha ni Bianca De Vera eh. Nakita ko siyang pauwi na eh, lasing na si David. Hinahabol niya yung girl. So ito nga raw, hinahabol daw ni David yung Alex. So may nag-comment nga sa Reddit na, "OP, sana may picture din ng girl since ang chika sa ex yung Alexandra na bagong GF ang kasama sa Siargao, kakauwi lang ni girl from Australia." Sabi naman ni Prima Jonah, "Meron kaso nakatalikod, haha, liit niya." And another comment from Delicious Mary, "Haha, same ako rin kasi grabe talaga yung parinig niya. Pinakakawawa mga seniors, si Alex Manalang talaga yung kasama, ito kasi ang cheese." So sabi ni Prima Jonah, "Yup, siya nga. Nakita ko yung suot sa pickleball ni David kanina, same na same." At yun nga yung post sa Chika PH, "David in Siargao right now. So we are partying here in Siargao and unexpectedly saw David Licauco with a group of friends and some girl. Not sure if she's the mystery girl."
So yun na nga, unfortunately wala pa nga tayong nakikita ang pictures or videos actually ni Alex na nakaharap siya para kitang magkasama sila ni David. Mukhang napakaingat ni David kasi alam niya yung consequences nito. Pero mukhang ito nga yung girl din, oh, di ba? Si Alex. Ayan, post ni Miss Girl A2, mag-relax at mag-enjoy. At the post ni Jay Ortega, ayan na nga, kasama niya si David sa Siargao. Para hindi masyadong halata. <laughs> At syempre si Kenzie, si David, napakalaki ng katawan. Oh, di ba? Yummy, yummy. At yun na nga si Jay in Siargao. And more pictures. At ayan. Tapos sabi nung friend ko, si Alex na naman daw to. <laughs> Natanan na si Alex. <laughs> Grabe. Anyway, your pictures from Jay Ortega in Siargao. Ayun na nga si David. At ito, more pictures. So katabi nga ni David yung wine na ininom nila sa beach. At yan, more of Jay. Ayan, si David pala yan, oo, yung paa. Ayan, more. At ayan nga si David. And then David and Jay here. And lastly, ito nga si Kenzie na may performance level doon sa Siargao. <laughs> And there you have it, guys. If you like this video, please give it a thumbs up and please subscribe to my YouTube channel for more bird updates. See you in my next vlog. Bye!